Nawasak ang kaliwang gilid ng van na ito sa Barangay Ilisur sa bayan ng San Juan, La Union. Ito'y matapos salpukin ng isang SUV pasado alas 5 ng umaga noong Linggo, June 22.
Itong SUV, ma'am, galing siya ng north papuntang south at saka yung van papuntang north naman. So, nakarating sila dito, ma'am, sa sharp curve dito sa San Juan, nag-encroach po yung SUV. Kaya nabangga niya po yung van, nabangga niya po yung van. As a result, siyempre nakulog sila. Lahat sila, ma'am, pinunta namin sa ospital.
Dahil dito, sugatan ang 21 sakay ng van na mamamasyal lang sana sa Aw-Asen Falls sa Sigay, Ilocos Sur. Sa investigasyon ng mga pulis, napag-alamang isang 13 anyos na babae ang driver ng SUV at sakay nito ang kaibigan niyang 14 anyos ding babae.
Ma'am, based sa investigation namin, ma'am, ang may kasalanan talaga is yung SUV, yung dinedrive ng minor de edad.
Ayon sa PNP, pagmamay-ari ng mga magulang ng menor de edad ang nasabing SUV. Dagdag pa nila, hindi raw nakainom ang menor de edad na taliwas sa mga kumakalat sa social media.
Actually, oh, sa kanila yun, ma'am. Eh, siyempre, based sa assessment, talagang kinuha niya yung sasakyan kasi wala namang magulang na gustong pag-drive-in yung 13 years old na anak, di ba? Kinuha ng bata, ma'am, na hindi alam ng nanay.
Nakalabas na sa pagamutan ang ilang sakay ng van habang nagpapagamot pa ang dalawang mag-inang sakay ng van na nagtamo ng malalang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Actually, ma'am, pa talaga yun, ma'am. Sharp curve talaga yun. Kaya nananawagan kami na pagdating doon is mag-ingat talaga. Na mag-ingat po tayo, at lalo ngayon ay kuwan, tag-ulan, madulas ang daan, kaya kailangan natin mag-ingat. Magbaon tayo ng ingat kasi meron tayong pamilya na naghihintay sa atin. Nais ko na ring pabulaan na hindi po nakainom yung mga minor de edad katulad ng mga lumalabas na balita, ma'am.
Hawak na ng City Social Welfare and Development Office ng San Fernando City, La Union ang 13 anyos na driver at kaibigan nito sa DSWD habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang mga biktima laban sa magulang ng minor de edad. Angel Arquero, RNG News.